Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So ngayong araw is nandito pa rin tayo sa ating series which is God's Comfort in Times of Trouble. So ngayong araw ang topic, yung specific specific topic, specific topic na ating tatalakayin ay kung paano harapin ang panganib or ang Diyos ay hindi nagbabago. So, in connection of our topic, ang Bible verse na ating tatalakayin ngayong araw ay ang Psalm chapter forty-six verses one to three. So, sabi rito, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we will not fear through the earth, though the earth gives way, though the mountains be moved into the heart of the sea, though its waters roar and foam, though the mountains tremble at its swelling. So medyo complicated, no? So basahin natin siya in Tagalog translation. Ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, isang handang saklolo sa kabagabagan, kabagbagan. Kaya't hindi tayo matatakot bagaman mabago ang lupa, bagaman ang mga bundok ay madulas sa puso ng dagat, bagaman ang tubig nito ay bumula at humugong, bagaman ang mga bundok ay mauga dahil sa unos niyon. So, kumbaga, ang pinopoint out lang ng Bible verse natin today is, with God, with the comfort that He gives us, that He is giving us, walang kahit anong pagbabago ang makakapag-sway sa atin, di ba? Walang kahit anong pagbabago ang hindi niya tayo, ang hindi natin malalagpasan with His presence. Kaya nga sabi rito, ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, isang handang saklolo sa kabagbagan. So, in any changes that we experience, kahit pa yung mga mountains ma-move into the heart of the sea, gaya ng sabi rito as an example, yung mga, kumbaga, sinisimbolize niya yung mga maaaring changes sa buhay natin. So, any changes na maranasan natin is nandyan si God na isang handang saklolo in any changes nga that we might encounter. So, siya yung ating kanlungan at kalakasan, or in English, He is our refuge and strength. So, para mas mapalalim pa itong talakayan natin, is proceed tayo sa ating teaching.
Number one, God is a refuge and our ever-present help in times of trouble. So, ito na rin yung meaning nito eh, di ba? Ito na rin yung explanation niya. Kailangan lang natin, um, kumbaga, basahin. Si God yung, kumbaga, sa Kanya tayo nagte-take shelter at times of trouble kasi nga refuge. So, sa Kanya tayo nagte-take shelter and He is our ever-present help in times of trouble. So, lagi siyang nandyan sa, para saklolohan tayo in times of trouble at all times, di ba? So, proven and tested naman na to kasi yung presence ni God laging nandyan lang yan sa atin. Kahit sinong taong tanungin mo, walang makakasab- makakapagsabi na, or kahit sinong taong nananalig sa Diyos, na tanungin mo, walang makakapagsabi na hindi siya natulungan ni God kahit sa isang problemang naranasan niya sa buhay. And number two, God's character does not change. So, very constant yung character niya, yung pagmamahal niya sa atin, yung loyalty niya, yung concern niya towards us, di ba? Yung grace and guidance niya, yung mga character na yon is hindi nagbabago. Kaya sabi rito, God's character does not change. Even when nakakapag-commit tayo ng mga kasalanan, kahit paulit-ulit tayong nagiging pasaway, di ba? Yung character niya towards us does not change talaga, di ba? So, nasa sa atin na lang yon kung paano natin titignan or paano natin um, tatanggapin yung grace and yung grace galing kay God na ipinapaulan niya sa atin everyday, di ba? Number three, God's people should not be afraid of changes. So, siguro yung changes na tinutukoy dito is yung katulad sa Bible verse natin, di ba? May mga changes na nabanggit doon na sinisimbolize yung mga changes na maaari mangyari sa buhay natin, di ba? So, we should not be afraid of changes kasi we should not be ano, afraid then to go out of our comfort zone. Kasi nga, kaya tayo nakakaranas ng mga bagay na hindi hindi natin um, minsan planado or wala sa um, baga wala sa isip natin is dahil isa yan sa mga kumbaga preparation natin. Kumbaga, dyan tayo natitrain para sa future purposes natin. Like, for example, yung mga bagay na hindi natin planado pero nangyayari sa atin, dyan tayo makakakuha or yan yung mga bagay na binibigay ni God sa atin para maka, maka, um, makuha natin kung ano ba yung revelation na gusto niya ibigay sa atin or para may matutunan tayo. Para bago natin makuha yung gusto natin mismo, is kaya natin yung pahalagahan, ma-appreciate ng buong buo, and alam natin kung paano natin siya i-maintain. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application.
Number one, have no fear since God is near. So, hindi na tayo dapat matakot, di ba? Kasi yung presence niya ay laging nandyan lang. So, we don't have to worry about anything kasi nga dapat itaas natin sa Kanya. Kasi He is our refuge and ever-present sa lahat ng oras. And number two, seek refuge in times of deluge. So, deluge kasi, parang ano siya eh, kapag sinearch mo siya, lumalabas doon, parang overflowing of water, parang ganun. So, iniisip ko na yung deluge na ito ay sinisimbolize niya na kumbaga mga problema sa buhay, ganyan, mga unexpected challenges. So, when we think that way, lumalabas na we should seek refuge or take shelter in times of trouble nga, ayan yung mga unexpected challenges natin. So, kay God tayo magsi-seek shelter sa mga ganong situation. And lastly, find stability in God's immutability. So, yung immutability kasi parang ano siya, yung state of not changing, di ba? So, gaya nga nasabi sa teaching natin kanina, God's character does not change. So, dito sa application natin, we should find stability in God's immutability because He is not changing. His character is not changing, di ba? Sobrang constant nung character ni God. And with that, we can find stability. So, yung mga natalakay natin na yon, those factors are the reason why we should not be afraid of changes. And ayun yung mga paraan kung paano ba dapat natin harapin ang mga panganib na dumadaan sa ating buhay. Because our God does not change or ang Diyos ay hindi nagbabago, gaya nga ng tema natin ngayong araw.